Ah, magandang umaga po. Ayan, ah, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ah, ayan, so ang content natin itong araw ah, about sa rod pan o clutch pan ng Euro four four N fourteen Mitsubishi. Ayan. Ah, kung mapapansin nyo, ayan, so ayan yung nilagyan ko ng flat bar yan, apat na flat bar. Kasi yung clutch pan niya mga kabrom-brom, ayan, oh, papakita ko sa inyo. Ayan, yung clutch pan niya na yan, yung ilisin niya, ah, sobrang lambot na, no? Ah, freewheeling, ika nga. So wala nang, hindi na kumakapit kahit na pinalitan na namin ng ah, tinatawag na ano, ah, silicone oil. Ayan, so kaya nag-D I Y tayo para ano, malakas yung hangin. Ayan, so sa mga may Euro four dyan na uh, four N fourteen, ah, shout out sa inyo. Ayan, ah, sana ah, itong maiksing video na to ah, makatulong po sa mga sa mga may-ari at saka doon sa mga ibang ah, manggagawa ano na na hindi alam ang paraan na to. So ah, sana ito ah, kahit paano makatulong. Ayan. Ah, kasi itong radiator niya ah, mabilis uminit. So bali nag-D I Y tayo kasi ah, unang-una yung pyesa nito ah, medyo mahirap. May makita man kayo, ah, panigurado medyo masakit sa bulsa, kaya ah, minabuti na lang natin na i-D I Y. Ayan, so para medyo hindi siya iinit yung kanyang radiator. Ayan, tapos ah, yung presyo nito mga kabrom-brom, sigurado nasa mahigit isang libo ito, no? Kasi yung radiator cap nga nito na original, ah, mabibili mo sa mga auto supply, ah, mga nasa one thousand plus. Ayan, so shout out sa may mga Euro four.